Siya ay palaging nagsasabi, habang may kumpiyansang ngiti at kumikinang na mga mata sa determinasyon, na siya ay isang malakas na babae. Malaya. Hindi niya kailangan ng kahit sino, lalo na ng isang lalaki. Natutunan niya ang lahat sa sarili, mula sa mga hamon ng buhay hanggang sa maliliit na detalye ng araw-araw. Siya ang tipo ng babae na kayang pagharian ang anumang sitwasyon at, sa pagpasok niya sa isang silid, ang kanyang presensya ay mararamdaman tulad ng bagyo, hindi nag-iwan ng duda tungkol sa kanyang lakas. Ngunit may isang bagay sa kanya, isang pinong detalye na ilan lamang ang nakakakita, isang bitak sa kanyang pilit na ginagawang pader. Siya, sa kabilang banda, ay laging minamasdan siya mula sa malayo, halos parang isang maingat na tagapanood. Pinag-uusapan niya ang kanyang mga tagumpay, kung paano niya tinatahak ang mundo gamit ang kanyang hindi matitinag na lakas, ang kanyang kakayahang hawakan ang mga renda ng kanyang buhay. At siya'y nakikinig, hindi kailanman nakikipagtalo, tanging may isang tingin na nagsasabi ng higit pa kaysa sa mga salitang maaaring sabihin. Alam niyang, sa kabila ng harapan, may puwang sa loob niya, isang puwang na tanging siya lamang ang makakapuno. Ito ay kamangha-mangha, halos malungkot, kung paano niya ipinapakitang walang epekto sa kanya ang mundo, ngunit sa loob niya, napapansin niyang ang pagod na pilit niyang itinatago ng mabuti. Ang kanyang mga mata, gaano man kinang ang mga ito, ay nagpapahayag ng isang bagay na sinusubukan niyang pagtakpan, isang lihim na kakulangan, isang malalim na pangangailangan ng isang taong nakakaintindi sa kanya higit pa sa mga salitang kanyang sinasambit. Madalas niyang naiisip, sa mga sandali ng kahinaan, bakit siya nakakaramdam ng napakalaking kalungkutan, kahit na napapaligiran siya ng mga taong tinitingala siya bilang isang halimbawa ng lakas. Hindi niya ito kailanman ibinabahagi sa kahit sino, dahil ang bigat ng pag-amin na hindi siya immune sa kahinaan ay nakakatakot sa kanya. Natatakot siyang, sa pagpapakita na kailangan niya ng iba, ang kanyang imahe ng malakas at hindi matatalong babae ay guguho. Kaya't siya'y nanatiling malayo, lumilikha ng mas matatag na harapan, lumulubog pa lalo sa isang tahimik na karagatang pagkasalalay. Hindi niya kailanman hinarap siya. Alam niyang ang presyon sa kanyang buhay ay napakalaki. Siya ay palaging binabantayan, hinuhusgahan, hinahangaan, at ang bigat ng lahat ng mga inaasahan na ito ay sinasakal siya ng higit pa sa kanyang maaaring aminin. Ngunit, sa pagkatdaan, naiintindihan niya kung ano ang itinatago niya, dahil alam niya kung ano ang mabuhay sa ilalim ng anino ng isang bagay na inaasahan ng lipunan na ikaw ay maging, samantalang sa katunayan, ikaw ay ganap na naiba sa loob. Siya ay malakas. Ngunit ang lakas na iyon ay hindi lamang nagmumula sa kanya. Ito ay nagmumula sa isang pinagmulan na kanyang kinakatawan. Siya ay hindi lamang isang taong naroroon.
Siya ang tahimik na batayan, ang di nakikitang angkla na nagpapalakas sa kanya kapag nais siyang kunin ng mundo. Siya ang kanyang kanlungan, na hindi kailanman humihingi ng kahit ano kapalit, palaging nasa ikalawang plano, palaging nasa background. At siya, na may kamalayang ito, ay patuloy na tumangging aminin. Ang tahimik na pagsandig, palagi siyang may ngiti sa kanyang mukha, at ang kanyang tuwid na postura ay nagpapakita sa iba na siya ay isang babaeng may kontrol sa lahat. Kapag may nagkamali, inaayos lang niya ang kanyang ruta, nang hindi nawawalan ng composure. Gayunpaman, kapag walang nanonood, natutuklasan niya ang mga maliliit na detalye. Ang paraan ng kanyang pagtakas ng isang malalim na buntong hininga kapag inaakala niyang walang nakakapansin. Ang paraan kung paano, sa kanyang pinakamalungkot na oras, naghahanap siya ng isang bagay upang punan ang kawalan, at ang bagay na iyon ay siya. Hinahanap siya hindi dahil naghahanap siya ng pisikal na bagay, kundi dahil ang presensya niya ay isang pundasyon na sumusuporta sa kanya kapag nagsisimulang magiba ang mga pader ng kanyang mundo. Para bang, sa likod ng babaeng tiwala at walang kinatatakutan, mayroong isang lihim na pagsandig na hindi niya kailanman papayagang aminin. Lagi niyang ipinagmamalaki na hindi niya kailangan ng sinuman, na siya ay nagsasarili. Ngunit para sa kanya, ito ay tila isang kasinungalingan. Hindi niya makita ang nakikita niya, na kung wala siya, siya ay tahimik na magdidurog, nang hindi napapansin ng mundo sa paligid niya. Umaasa siya sa kanya upang mapanatili ang kanyang imahe, ang kanyang pampublikong mukha ng lakas. Iniisip niya kung alam ba niya na, kung wala siya, ang makapangyarihang babaeng ipinapakita niya sa mundo ay hindi mag-exist. Paano kaya ang buhay niya kung wala ang di nakikitang suporta na ibinibigay niya? Marahil hindi niya kailanman napagtanto na ang kanyang lakas ay hindi ganap na kanya. Ito ay isang lakas na pinaghahati-hatian, isang enerhiya na nagmumula sa tahimik na palitan na hindi niya magawang kilalanin. Ang maskara ng kapangyarihan, isa itong maselang laro. Tumanggi siyang tanggalin ang maskara ng kapangyarihang kanyang isinusuot upang maprotektahan ang sarili. At, araw-araw, higit siyang naliligaw sa dualidad na yon. Kapag tinitignan niya siya, nakikita niya ang isang babaeng maaaring masakop ang mundo kung gusto niya. Isang babaeng hindi kailanman nagpapahintulot na magpakatatag. Ngunit nakikita rin niya ang isang tao na, sa mga sandali ng pag-iisa, ay hindi takot na magkawatak-watak. Kapag kasama niya siya, nang walang presyon ng panlabas na mundo, minsan ay nababanggit niya ang maliliit na pahiwatig na nagsasaad ng kanyang pagdepende sa kanya. Minsan, tinatawagan niya siya upang mag-usap at nagsasalaysay tungkol sa kanyang mga pinakamalalim na takot, mga takot na hindi niya ipinapahayag kahit kanino. Sa mga pag-uusap na yon, ipinapakita niya ang kanyang kahinaan, handa siyang magbukas, upang sabihin na hindi siya immune sa takot, sa pag-iisa, sa pagdududa. Ngunit agad siyang bumabalik sa kanyang tindig bilang isang matatag na babae, nagkukunwari na tila kontroladong muli ang lahat. Muli siyang nagpapakatatag, na parang kailangang patunayan sa sarili na hindi niya kailangan ng sinuman. At alam niya na hindi iyon totoo.
Isang kanlungan ng katahimikan, mayroong isang bagay tungkol sa kanyang presensya na nagpapakalma sa kanya. Kapag nasa paligid siya, nararamdaman niyang makakapagpahinga siya, na hindi kailangang buhatin ang bigat ng mundo sa kanyang mga balikat sa lahat ng oras. Hindi niya kailanman pinipilit siya, hindi niya ipinaparamdam sa kanya na kailangang humingi ng tawad sa pagiging siya. Alam niya na kailangan niya yon. Kailangan niya ng tahimik na kanlungan kung saan, sa isang iglap, ay maaaring mabitawan ang maskara. Ella ay hindi kailanman aminin ito ng malakas. Hinding-hindi niya sasabihin na umaasa siya sa kanya. Sapagkat, sa kanyang isip, magmumukha siyang mahina, na para bang peke ang kanyang pagiging independyente. Ngunit, sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niya na kung wala siya, mas mahirap harapin ang mundo. Ang bigat ng mga inaasahan ang totoo, habang tinitingnan siya ng lahat bilang isang babaeng bakal, walang nakakaalam ng hindi nakikitang bigat na kanyang pasan. Hindi ito bigat ng isang nakikitang laban, ng isang panlabas na tunggalian, kundi ang bigat ng kanyang sariling mga inaasahan, ng patuloy na pagpapanatili ng sarili sa itaas ng linya. Parang isang hindi nakikitang straitjacket na siya mismo ang nagtahi, layer sa layer, sa sarili niyang balat. Sa bawat pagkakataon na may nagpuri sa kanya, nararamdaman niya ang dagdag na presyon. Alam niya na ang mundo ay umaasa ng perpeksyon sa kanya, ng pagiging hindi matitinag. At, upang mapanatili ang imaheng ito, pinapanday niya ang isang lakas na, sa kaibuturan, ay alam niyang hindi kanya, kundi isang estruktura na suportado ng lahat ng kanyang kinakatawan. Sa mga pagkakataong nakikita siya ni ulit nila sa kanyang mga sandali ng kahinaan, kung kailan tila naglalaho ang pader ng kumpiyansa, alam niya kung gaano kahirap sa kanya ang mawalan ng imaheng iyon. Ayaw niyang makita bilang mahina. Ayaw niyang maging mas mababa kaysa sa inaasahan ng mundo sa kanya. Sa kanyang isip, ang pag-amin ng anumang uri ng pangangailangan para sa ibang tao, para sa kanya, ay nangangahulugan ng pagkawala ng kontrol sa kwento na siya mismo ang maingat na sumulat tungkol sa sarili niya. Pero alam niya ang kanyang tinatakbuhan, gaano man siya nagsusumikap na maging immune, nararamdaman niya ang takot. Takot na mabigo. Takot na maging mahina. Takot na pandirihan kung sakaling malaman ng iba na, sa likod ng lahat ng kanyang lakas, may isang babaeng, sa kaibuturan, ay nangangailangan ng suporta upang magpatuloy. Nakakatuwang isipin kung paano niya iniiwasan ang mga taong maaaring makakita sa likod ng kanyang maskara, na para bang natatakot siyang mabunyag. Ngunit sa kanya, hindi iyon mahalaga. Maaari siyang maging kung sino talaga siya, walang maskara, walang kalasag. Kapag silang dalawa lang, hinahayaang maging marupok siya, dahil hinding-hindi siya huhusgahan nito. Alam niyang ang tunay niyang lakas ay hindi nakasalalay sa pagiging immune sa mundo, kundi sa kakayahang kilalanin ang kanyang kahinaan at magpatuloy, kahit pa ganun. Ang kanlungan sa katahimikan sa mga sandaling iyon ng pagkakalayo sa abala ng mundo, kapag nagkakaroon ng pahinga ang mga pang-araw-araw na gawain, nagiging ibang tao siya.
Ang banayad na pagtawa, ang kalmadong tingin, at kung minsan, pati na rin ang katahimikan nila habang magkasama, ay salamin ng isang babaeng hindi kailangang maging iba pa maliban sa kanyang sarili. Sa mga sandaling iyon, tunay siyang umiiral para sa kanya, walang kalasag, walang pressure na panatilihin ang imaheng kinakailangan. At, sa katahimikan, naiintindihan siya nito, dahil alam niyang ang tunay niyang lakas ay hindi nagmumula sa pagiging malaya, kundi sa kakayahang kilalanin ang pangangailangan ng suporta. Hindi niya ito pinakikialaman, ngunit sa kanyang katahimikan, sa kanyang mga kilos, kitang-kita nito kung gaano siya umaasa sa kanya. Hindi ito isang uri ng dependensya sa pagmamahal o lakas ng pisikal, kundi ang emosyonal na lakas na nakukuha niya mula dito. Siya ang kanyang angkla, ang kanyang punto ng balanse. At alam niya yon kahit hindi niya inaamin. Kung minsan, sinusubukan niyang lumayo sa ganoong klaseng relasyon, iniisip na kaya niyang mabuhay nang wala ito, na ang kanyang lakas ay nasa kanyang sariling mga kamay. Ngunit sa tuwing parang mas nagiging mahirap ang buhay, mas hindi matiis, bumabalik siya dito. Alam niyang, higit pa sa presensya nito, kailangan niyang emosyonal na katatagan na dala nito. Siya ang nagpaparamdam sa kanya na kaya niyang tiisin ang isa pang araw, harapin ang isa pang hamon, nang hindi siya nilalamon ng mundo. Ella hindi lubos na naiintindihan ang dinamikang ito. Marahil hindi niya ito mauunawaan kailanman. Akala niya ay malakas siya, ngunit sa kanyang puso, nararamdaman niya na may kulang. Isang bagay na hindi maipaliwanag, ngunit laging naroon kapag siya ay nasa paligid. Hindi na kailangan ng mga salita upang maramdaman ito, naroon lang siya, sa kanyang katahimikan, sa kanyang pasensya, na nag-aalok ng isang bagay na hindi niya alam kung paano hilingin. Ang epekto ng pag-iisa kapag wala siya, pakiramdam niya ay parang diskonektado, na parang may kulang na isang mahalagang bahagi para magpatuloy ang mundo sa normal nitong takbo. Hindi niya kailanman aaminin ito. Hindi niya kailanman sasabihin na nararamdaman niya ang kawalan niya tulad ng isang butas sa kanyang dibdib, isang bagay na hindi mapupunan ng anumang tagumpay o nakamit. Pinipilit niyang mabuhay sa ganoong paraan, ini-ignore ang pakiramdam na parang ito ay isang emosyonal na luho na hindi niya kayang ipagkaloob sa kanyang sarili. Kaya naman, patuloy siya sa kanyang pamumuhay, nang hindi inaamin na siya ang susi sa kanyang emosyonal na katatagan, nang hindi inaamin na nanggagaling ang kanyang lakas sa tiwalang ibinibigay nito sa kanya. Tahimik niyang nakikita ang lahat ng ito. Alam niyang sa kanyang buhay, hindi kailanman aaminin na umaasa siya sa kanya, ngunit alam din niya na kung wala ang pag-asa na yon, hindi niya magagawang panatilihing buo ang kanyang facade. Siya ang tahimik na hininga na nagpapahintulot sa kanyang magpatuloy sa ritmo ng kanyang araw, nang hindi bumabagsak. Kapag wala siya, tinatangka niyang maging parehong di matitinag na babae, ngunit nagsisimulang bumigat ang kalungkutan. Sinusubukan niyang punan ang kawalang iyon ng trabaho, ng mga social media, ng mga kaibigan at libangan, ngunit wala sa mga ito ang nakakapagpuno sa espasyong kinakailangan ng kanyang tahimik, ngunit mahalagang presensya.
Hindi pa niya alam na ang kawalang iyon ay refleksyon ng kanyang pagtangging aminin na, gaano man siya kalakas, hindi siya invincible. At, higit sa lahat, na walang sinuman ang tunay na maging invincible nang walang tunay na suporta. Kahit siya, na nagpapakita ng pagiging hindi matitinag, kailangan ng isang tuntungan. Ang pagtanggap sa katotohanan sa paglipas ng panahon, nagsimula siyang mapansin na ang pagkakasalalay na ito, gaano man kahirap tanggapin, ay isang bagay na natural. Kailangan nating lahat ng isang tao sa ating buhay, isang tao na magiging ating saligan, ating sanggunian. Siya, na palaging tinitingnan ang sarili bilang babaeng kayang maglakad ng mag-isa, nagsimula ng maunawaan na, kung wala siya, hindi siya makakalakad ng may kagaanan. Ang kanyang lakas ay hindi kailanman kanya lamang. Alam na niya ito ngayon, kahit papatuloy siyang lumalaban sa katotohanan na nakikita niya sa kanyang harapan. Siya, na palaging ipinagmamalaki ang pagiging pinagmumulan ng kanyang sariling lakas, ngayon ay nakikita na ang tunay na lakas ay nagmumula sa balanse, sa pagtutulungan. Umaasa siya sa kanya at hindi ito nagpapahina sa kanya. Sa kabaligtaran, ginagawa lamang nitong mas makatao, mas totoo ang kanyang lakas. Kahit na mayroong pagtutol sa kanyang dibdib sa ideyang ito, alam niyang hindi na niya kayang itanggi ang malinaw sa kanyang puso, ang tunay na pagiging malaya ay hindi sa pag-iisa, kundi sa pag-alam kung kailan magpapahinga sa taong nakakaintindi sa atin. May isang bagay na labis na nakakasagabal sa kanya. Gaano man niya nagsisimulang mapansin na ang pag-asa sa kanya ay hindi isang kahinaan, patuloy pa rin siyang lumalaban dito. Para bang, sa pagtanggap ng ideya na kailangan niya siya, binubuksan niya ang isang bintana sa kanyang sariling pader ng proteksyon. Siya na palaging tagapagtanggol ng kanyang sariling kalayaan, ay hindi kayang alisin ang bigat ng ideya na, kung malalaman ng iba ang kanyang kahinaan, mawawala ang kanyang kontrol. Ipinasubok niya sa sarili na ito'y isang yugto lamang, isang pansamantalang panahon ng kawalan ng kapanatagan. Ngunit ang katotohanan ay, sa bawat araw na lumilipas, dumarating siya sa pagkaalam na hindi na niya kayang itanggi ang halata. Mayroon silang tahimik na palitan, isang dinamika na hindi niya maipaliwanag, ngunit hindi maitatangging pumupuno sa puwang na pilit niyang hindi pinapansin. Hindi siya isang dekorasyon lamang sa kanyang buhay. Isa siyang mahalagang presensya, isang bagay na hindi niya maisipang mabuhay nang wala ito. Ang pinakamalaking nakababahala sa kanya ay ang pag-isip kung paano siya makikita ng mundo kung matutuklasan ito. Natatakot siya na, sa pagbubukas ng kanyang puso, sa pag-amin na siya ang tahimik na pinagmumulan ng kanyang lakas, siya ay makikita bilang isang taong masyadong umaasa, isang taong marupok, mahina. At iyon ay labis na nagpapangamba sa kanya. Sa kanyang kalooban, alam niya na, upang maging malakas, kailangan niyang manatiling ganap na kontrolado. Ang pagiging malaya ang kanyang pagkakakilanlan, ang kanyang panangga laban sa mundo. Gayunpaman, alam niya na ang tunay na lakas ay nasa pagsuko, sa kakayahang aminin na, minsan, kinakailangang magtiwala sa ibang tao upang magpatuloy. Hindi niya siya kailanman pinilit na sabihin yon.
Alam niya na maaari lamang siyang dumating sa konklusyon na yon sa kanyang sarili, sa tamang oras. At matyaga siyang naghihintay, dahil nauunawaan niya na ang tunay na lakas ng isang tao ay hindi nasa pagiging hindi matitinag, kundi sa kaalaman na ang kahinaan ay isang natural na bahagi ng pagiging tao. Kapag hindi siya malapit, nararamdaman niya ang bigat ng kanyang kawalan, isang kawalan na kahit siya mismo ay hindi na maaaring balewalain. Sinusubukan niyang punan ang puwang na iyon ng trabaho, sa pagmamadali ng araw-araw, ngunit alam niya, sa ilalim, na wala nang maaaring pumalit sa kanya. Siya ang kalmado sa kanyang bagyo, ang katatagan sa kanyang panloob na unos. At, gaano man niya subukan, hindi niya maitatanggi na kung wala siya, hindi siya magiging kung sino siya. Ikaw ba ay nakadama na rin ng ganito? Ibahagi ang iyong mga saloobin tungkol sa lakas na nagmumula sa kahinaan. Mag-usap tayo sa mga komento.